Magandang buhay, panyero ko. Ayan, magluluto tayo ng sinigang na baboy. Buto-buto. Ayan. Mas gusto ko sa kasi, panyero, yung sinigang. Gigisa natin para mas malasa siya. Lagyan natin ng bawang. Tapos, lagyan natin, panyero, ang sibuyas. Yan ang sibuyas, mas masarap. Tuloy-tuloy lang ang video, panyero. Ay, sumabay pa yung tahol ng manok. Ay, tilakon ng manok. Ayan. Masarap sa sinigang, panyero, lalagyan natin ng kamatis. Palalambutin natin ang kamatis, sasangkutsahin yan, panyero, para mas masarap. Atin muna palalambutin yung kamatis, takpan natin, mamaya natin bubuksan ulit yan. Ayun. Tingnan natin, panyero, kung okay na siya. Ayan, medyo malambot na yung kamatis. Ating dudurugin. Tapos, lalagyan na natin yung ating baboy. Ayun, ang ating baboy. Ayan, panyero. Kalahating kilong baboy. Okay na yan. Ayan. Sumasayaw ang ating kaserola. Yan, panyero. Tapos, lalagay natin yung ating gabi. Lagyan natin lahat yan para mas masarap. Ating sasangkutsahin yan. Takpan ulit natin. Tapos ang panyero, yung pinagpakuluan natin ng baboy, ating isasabaw. Yan. Diyan natin pakukuluan yan. Para walang sayang. Ayan. Saka natin pakukuluan ngayon, panyero, yan, oh. Diba? Ganda ng kulay, oh. Sige, panyero, mamaya uli, ah. Sili sampalok.
Pigain na natin, panyero, ang ating sampalok. Yan, ready na siya. Sampalok. Yan ang masarap. Sinigang sa sampalok na fresh. Yan. Sarap.
Ilan yung chicken?
Ito na, panyero, ayan, nilagay natin sampalok. Pero malambot na rin yung ating dati gabi. Ay, malambot na rin gabi. Yan, may sili na rin siya, oh. Siling panigang. Tapos lalagyan natin ng pampalasa. Ayan, oh. Ayan, ito pampalasa. Ayan. Konti lang lalagay natin para hindi nga masyadong ayan, sarap niya, no? Sinigang sa gabi. Baboy na may gabi. Ayan, no? Lambot na rin gabi. Yun ang sarap sa gabi. Medyo lagkitin. Ano ba tawag? Malapot. Durugin natin yung gabi para naman lumapot yung sabaw. Oops, yeah. Ganyan magsisigang, panyero. Kailangan dudurugin mo yung gabi para nun lumapot yung sabaw. Ay, sabaw. Ayun, milasik pa. Meron tayong panyero. Sarap. Asin, konting asin. Mas lalo sanang masarap, panyero, yan kung merong siling maanghang. Kaya lang wala tayong, lagyan natin asin. Wala tayong siling maanghang. Tama na yung siling berde. Tikman ulit natin kung ayos na yung alat kasi matabang sa kanya. Ayos! The best! Sili, panyero, ang aking sinigang na baboy sa gabi na may gabi, tapos may sili sa panigang. Ayan, napakasarap ng ating tanghalian ngayon, mga panyero ko. Ayan, oh. Yan ang ating sinigang na baboy sa ating tanghalian. Yan.
Follow, like, and share mga panyero. Subscribe na rin sa aking mini isang maliit na YouTuber. Panyero, ayan. Oh. Follow, like, and share naman dyan mga panyero.